Naranasan mo na ba yung araw na ang saya mo, tapos biglang nawala lahat dahil lang sa sinabi o ginawa ng ibang tao? Yung naka-good mood ka na sana, tapos may nagsalita ng masama, may umasta ng bastos, o may nangyaring hindi mo inaasahan. Traffic, late na delivery, o may toxic na tao sa paligid, biglang ubos ang pasensya mo. Ang hirap, di ba? Pero tanong ko sa'yo, sila ba talaga ang dahilan kung bakit ka nainis? Ang totoo, hindi. Alam mo kung bakit? Kasi walang ibang pwedeng magkontrol ng emosyon mo maliban sa'yo. Oo, may mga taong nakakainis. May mga bagay talagang nakaka-frustrate. Pero kung paano ka magre-react, ikaw ang may desisyon doon. Ang tawag dito ay emotional mastery. Ibig sabihin, kahit magulo ang paligid mo, kalmado ka pa rin. Kahit may nangasar, pinipili mong huwag magpadala. Kahit may problema, hindi ka basta natitinag. Isipin mo ito. Paano kung kahit anong mangyari, mapahiya ka, mabigo o masigawan, kaya mo pa ring manatiling payapa? Hindi ito pagiging manhid at lalong hindi ito pagiging walang pakialam. Ito ay tunay na lakas, ang kakayahang piliin ang katahimikan sa gitna ng gulo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung aral na makakatulong sa iyo para hindi ka na madaling mapikon. Hindi mo na pinapansin ang mga negative vibes. Hindi ka na basta nadadala ng emosyon ng iba. At higit sa lahat, makukuha mo ang peace of mind na deserve mo. Ang mga aral na ito ay galing sa Stoicism, isang matandang pilosopiya na nagtuturo kung paano maging matatag, kalmado, at may kontrol sa sarili. Pero don't worry, hindi ito boring na lesson. Simple lang, practical, at totoo. Mga tips na pwede mong gamitin sa araw-araw. Kaya kung sawa ka na sa drama, stress, at pagod na emosyon, panahon na para baguhin yan. Panahon na para ikaw ang may hawak sa emosyon mo. At sa dulo ng video na ito, magkakaroon ka ng mindset at tools para mamuhay ng hindi basta natitinag. Kaya, ready ka na? Tara na! Simulan na natin ang unang aral sa Emotional Mastery. Number one, ikaw ang may control sa reaksyon mo. Naranasan mo na ba na ang ganda ng araw mo? Maaga kang nagising, nakakape ka pa, tapos biglang may nagsabi ng masama o may nang-asar, at bigla kang nainis. Nasira agad ang mood mo at buong araw bad trip ka na. Pero sagutin mo ito, sila ba talaga ang sumira ng araw mo o ikaw ang nagpatalo?
Ang totoo, hindi sila ang dahilan. Ikaw ang may hawak ng reaksyon mo. Hindi mo kayang kontrolin ang ugali ng ibang tao at hindi mo rin mapipigilan ang mga problemang dumarating. Pero kung paano ka magre-react, magagalit ka ba, mananahimik, o iintindihin na lang, nasa iyo ang desisyon. Isipin mo parang may suot kang noise-canceling headset. Maingay sa paligid, may bumubusina, may sumisigaw, pero hindi mo naririnig kasi nakablock. Ganyan din sa emosyon. Kahit may bastos, may nega, o may pangyayaring nakakainis, pwede mong piliing huwag maapektuhan. May kasabihan nga, sa pagitan ng nangyari at ng reaksyon, may espasyo. Sa espasyong yan nandoon ang kapangyarihan nating pumili. At sa pagpiling yan, nandoon ang tunay na lakas mo. Halimbawa, nasa meeting ka tapos binara ng office mate mo ang idea mo. Natural lang na mainis. Pero bago ka sumagot o magalit, tanungin mo, karapat dapat ba na sirain niya ang araw ko? Pwede mong piliing huminga muna, mag-isip, at sabihin sa sarili mo, baka may pinagdadaanan lang siya. Hindi ibig sabihin na hindi ka nasaktan, pero pinili mong huwag magtagal sa inis. Narito ang tatlong madaling steps para makontrol ang reaksyon mo. Una, huminto at kilalanin ang nararamdaman mo. Galit ka ba? Naiinis? Malungkot? Kapag alam mo kung ano ang nararamdaman mo, mas madali mo itong mahahawakan. Pangalawa, tanungin ang sarili. Ano ba ang dahilan ng nararamdaman ko? Dahil ba sa sinabi niya o dahil sa pagkaintindi ko sa sinabi niya? Pangatlo, pumili ng tamang sagot. Huwag magpadala agad sa galit. Piliin ang kalmado, hindi away. Ang gaan ng pakiramdam kapag natutunan mong hindi lahat ng bagay kailangang patulan at hindi lahat ng tao dapat bigyan ng emosyon. Tandaan, hindi mo kontrolado ang ugali ng iba, pero hawak mo kung paano ka tutugon. Kaya sa susunod na may nang-asar o may nagtaas ng boses, huminga ka, ngumiti, at sabihin sa sarili mo, hindi ikaw ang masusunod, akin ang araw na to. Diyan mo mararamdaman ang tunay na emotional freedom. Number two, tigilan ang pag-expect na lahat ay kagaya mo. May kaibigan ka bang lagi mong tinutulungan, pero nung ikaw ang nangailangan, bigla silang nawala?
Masakit, di ba? Minsan mapapatanong ka, bakit ganon? Kung ako yan, hindi ko siya pababayaan. Pero ito ang katotohanan. Hindi lahat ng tao mag-iisip o kikilos gaya mo. Lahat tayo ay iba-iba. Iba ang pinanggalingan, ugali, at pananaw sa buhay. Kung patuloy kang aasa na mag-iisip sila gaya mo, madalas kang madidismaya. Parang ulan, hindi mo naman pwedeng utusan kung kailan siya babagsak. Ganon din ang mga tao, hindi mo sila kontrolado. Halimbawa, may office mate kang laging sumisingit sa usapan o meeting. Nakakainis, di ba? Pero kung iisipin mo, baka ganon lang talaga siya makipag-communicate. Kung aasahan mong magbago siya ayon sa gusto mo, ikaw lang ang mapapagod. May kasabihan, expectations are the root of all suffering. Ibig sabihin, madalas tayong nasasaktan dahil sa inaasahan natin sa ibang tao. Kaya anong pwede mong gawin? Una, i-check ang expectations mo. Kapag may taong nagkulang, tanungin mo ang sarili mo, ano bang inaasahan ko sa kanya at realistic ba ito? Pangalawa, i-accept na iba-iba talaga tayo. Hindi mo kailangang aprubahan ang ugali nila. Pero pwede mong tanggapin na hindi mo sila kontrolado. Pangatlo, piliin kung paano ka magre-react. Imbes na mainis, pwede mong i-adjust ang expectations mo. Mas pinipili mong protektahan ang peace mo kaysa mag-demand ng pagbabago mula sa iba. Hindi ibig sabihin nito na papayag ka sa maling pagtrato. Ang ibig sabihin lang, hindi mo ibibigay ang power mo sa kanila para kontrolin ang emosyon mo. Tulad ng kasabihang Stoic, people act from their own nature, not yours. Kaya kapag may taong hindi nag-reply, hindi tumupad sa usapan, o hindi nagpakita ng respeto, huwag mong agad isipin na ikaw ang problema. Baka talagang ganon lang sila. At sa halip na ubusin ang energy mo kakaisip sa ugali ng iba, gamitin mo ang lakas mo para pangalagaan ang sarili mong emosyon. Tandaan mo, mas kaunti ang inaasahan mo, mas kalmado ang buhay mo, mas pinipili mong umintindi kaysa mag-demand. At sa pagtanggap mong hindi mo kontrolado ang lahat, doon mo makikita ang tunay na kapayapaan. Number three, hindi kailangan laging tama ka. Naalala mo ba yung huling beses na nakipagtalo ka sa isang tao? Baka tungkol lang ito sa simpleng bagay tulad ng tamang daan o kung sino ang huling nagbura ng file. O baka mas seryoso, problema sa relasyon o trabaho. Habang tumatagal ang usapan, parang mas lumalakas ang kagustuhan mong patunayan na ikaw ang tama.
Pero ang tanong, talaga bang kailangan mong manalo sa lahat ng argumento? Ang totoo, hindi. Minsan gusto lang nating patunayan na tama tayo. Kasi feeling natin kapag nagkamali tayo, babababa ang tingin ng iba sa atin. Pero ang pagiging laging tama ay nakakapagod, nakakasira ng relasyon, at nakakawala ng peace of mind. May kasabihan nga, gusto mo bang laging tama o gusto mong tahimik at payapa ang buhay mo? Madalas kasi, kahit tama ka, hindi naman worth it ang away. Minsan mas makabuluhan ang katahimikan kaysa sa pride. Halimbawa, may kaibigan kang may ibang opinyon tungkol sa isang bagay. Pwede mo naman siyang i-correct, pero may chance na mauwi ito sa init ng ulo. Pero kung sasabihin mo lang, gets ko yung point mo. Iba lang tingin ko pero okay lang yan. Peace pa rin, walang gulo. Ang Stoic philosopher na si Lao Tzu ay may sinabi, ang taong sobrang kapit sa sariling pananaw ay hindi natututo. Ibig sabihin, kung palagi mong gustong ikaw ang tama, wala kang matututunan. Pero kung bukas ang isip mo, mas marami kang makikitang bago at mas lalaki ang pangunawa mo sa mundo. Paano mo ito magagawa? Una, huminga at huwag agad sumagot. Kapag gusto mo nang makipagtalo, huminto ka muna at tanungin ang sarili mo, worth it ba ito? Pangalawa, piliing umintindi kaysa manalo. Minsan mas nakakagaan sa pakiramdam ang makinig kaysa makipagdebate. Pangatlo, pumili ng laban. Hindi lahat ng bagay kailangang pagdiskusyunan. Piliin lang ang mga isyong may saysay at may tunay na epekto sa buhay mo. Kapag natutunan mong hindi kailangan palaging ikaw ang tama, mas gagaan ang isip mo. Hindi ka na mabilis mapikon. Hindi ka na ma-stress sa bawat opinyon ng iba. Ang tunay na lakas ay nasa katahimikan, hindi sa pagmamataas. Tandaan, ang halaga mo ay hindi nasusukat sa dami ng argumentong nanalo ka. Mas mahalaga kung paano ka magdala ng sarili mo, kung paano ka rumeresponde, at kung paano mo pinipili ang kapayapaan kaysa sa pride. Kaya sa susunod na mapipilitan kang patunayan na ikaw ang tama, huminga ka lang at tanungin ang sarili mo, mas mahalaga ba itong argumento o ang peace of mind ko? At doon mo makikita ang tunay na wisdom sa pagiging tahimik. Number four. Huwag mong hayaan na salita ng iba ang magdikta ng halaga mo. Na-experience mo na ba yung masaya kang nagkwento o nagbahagi ng idea, tapos may biglang nagsabi ng hindi maganda? Parang sa isang iglap, nawala ang kumpiyansa mo.
Bigla kang napaisip, tama ba yung sinabi ko? Mali ba ako? Normal lang yan. Lahat tayo dumaan sa ganyan. Pero tandaan mo, ang halaga mo ay hindi nakadepende sa opinyon ng ibang tao. Kung palagi kang nakabase sa papuri o puna ng iba, para mong binibigyan sila ng remote control ng emosyon mo. Kapag maganda ang sinabi nila, masaya ka. Kapag masakit, bagsak agad ang loob mo. Pero teka, tanungin natin ang sarili, bakit nga ba ang bigat ng sinasabi nila sa pakiramdam natin? Kasi minsan, hinahanap natin ang validation. Gusto nating maramdaman na tanggap tayo, magaling tayo, o tama tayo. Pero ang delikado dito, unti-unti nating nawawala ang tiwala sa sarili. Sabi nga ni Marcus Aurelius, mas mahal pa natin ang opinyon ng iba kaysa sa opinyon natin sa sarili natin. Hindi ito tamang mindset. Kapag natutunan mong kilalanin at pahalagahan ang sarili mong halaga, kahit anong sabihin ng ibang tao, hindi ka na basta-basta matitinag. Halimbawa, may coworker na kinritiko ang trabaho mo. Hindi constructive ha, kundi parang sinadyang bastusin ka. Normal lang na masaktan. Pero bago ka mag-react, tanungin mo ang sarili, ito ba ay tungkol sa akin o baka may issue lang siya? May katotohanan ba sa sinabi niya o puro ingay lang to? Hindi lahat ng criticism ay dapat tanggapin. May mga komento na makakatulong sa'yo. Iyan ang i-absorb mo. Pero kung paninira lang, hayaan mo na. Narito ang tatlong paraan para hindi ka na masyadong maapektuhan. Una, huminto muna bago mag-react. Kapag may narinig kang masakit, huwag agad pumatol, huminga ka muna. Pangalawa, alamin kung may saysay ba yung sinabi. Totoo ba? Makakatulong ba? O opinion lang nila? Pangatlo, i-remind ang sarili mo ng halaga mo. Hindi mo kailangan ng approval ng iba para maging valuable. Alam mo kung sino ka at sapat iyon. May kasabihan din sa Stoicism. Care about what others think and you become their prisoner. Ibig sabihin, kapag lagi kang nakabase sa opinyon ng iba, para kang nakakulong sa gusto nilang maramdaman mo. Pero kapag natutunan mong i-filter ang mga sinasabi nila at piliin lang yung makakatulong sa'yo, doon mo mararamdaman ang totoong confidence at freedom. Tandaan mo, walang sino man ang may karapatang magdikta kung gaano ka kahalaga, kundi ikaw lang. Number five, protektahan ang energy mo sa pamamagitan ng boundaries. May kaibigan ka ba o kakilala na laging humihingi ng tulong kahit alam mong kaya naman nilang gawin mag-isa?
O baka sa trabaho, lagi kang binibigyan ng last-minute tasks dahil alam nilang hindi ka tatanggi. Tapos ikaw, kahit pagod ka na, sige pa rin ng sige. Ayaw mong makasakit o mapahiya sila. Pero sa totoo lang, ikaw ang nauubos. Ito ang dapat mong tandaan. Kapag lagi mong inuuna ang ibang tao pero nakakalimutan mong unahin ang sarili mo, ikaw rin ang matatalo. Hindi selfish ang mag-set ng boundaries. Kailangan yon para maprotektahan mo ang oras, lakas, at peace of mind mo. Sabi nga sa kasabihan, you can't pour from an empty cup. Paano ka makakatulong sa iba kung ikaw mismo ay pagod, stressed, or drained? Kapag hindi ka marunong magtakda ng limitasyon, paulit-ulit kang mauubos. At ang masama pa, baka ikaw pa ang mapagkamalang masama kapag bigla kang napagod o umatras. Kaya kailangan mong maging malinaw sa mga tao sa paligid mo kung ano ang kaya mong ibigay at kung kailan hindi na. Halimbawa, lagi kang tinatawagan ng kaibigan tuwing gabi para maglabas ng sama ng loob. Gusto mong tumulong, pero naaapektuhan na ang tulog mo. Pwede mong sabihin, alam mo, mahalaga ka sa akin, pero tuwing gabi kailangan ko ng pahinga. Pwede ba sa umaga na lang tayo mag-usap? Hindi ito kabastusan. Hindi rin ito pagtanggi ng tulong. Ito ay pagpili ng tamang oras at limitasyon. Narito ang tatlong paraan para makapag-set ng healthy boundaries. Una, maging malinaw at tapat. Sabihin mo kung ano ang limitasyon mo. Hindi kailangan ng drama, basta diretso at may respeto. Pangalawa, gumamit ng I statements. Halimbawa, kailangan ko ng quiet time pagkatapos ng trabaho, imbes na ikaw kasi, istorbo ka. Mas maayos pakinggan at hindi agresibo. Pangatlo, tumayo sa desisyon mo. Kapag sinabi mong hindi mo kaya, panindigan mo. Kapag naging consistent ka, mas rerespetuhin ka ng mga tao. Sabi nga ni Epictetus, freedom is the ability to live as you wish. At para mamuhay ng payapa, kailangan mong piliin kung saan mo ilalaan ang energy mo. Ang boundaries ay hindi pader para layuan ang tao. Ito ay tulay para ma-maintain ang healthy na relasyon habang inaalagaan mo ang sarili mo. Tandaan, hindi mo responsibilidad ayusin ang problema ng lahat.
Ang responsibilidad mo ay alagaan ang sarili mong peace, oras, at emosyon. Kaya sa susunod na may humiling ng sobra o hindi mo na talaga kaya, huminga ka at piliin mo ang sarili mo. Dahil kapag inuna mo ang sarili mo, mas may maibibigay ka sa iba, buo, masaya, at payapa. Number six, matutong mag-detach sa opinyon ng iba. Na-experience mo na ba yung proud ka sa ginawa mo, project, post, o idea? Tapos may nagsabi na, yun lang, hindi impressive. Ang sakit, di ba? Minsan kahit isang comment lang, parang nabura buong confidence mo. Bigla mong naiisip, ayoko na lang, wag na lang ulit. Pero tanong, bakit ba ganon kalakas ang epekto ng sinasabi ng ibang tao sa atin? Kadalasan kasi iniisip natin na ang opinyon ng iba ay sukatan ng sarili nating halaga. Pero ang totoo, hindi mo hawak ang tingin ng tao sa'yo. At hindi mo rin yun kailangan. Ang opinyon nila ay hindi palaging katotohanan. Kadalasan base lang ito sa pananaw nila, sa insecurities nila, o kung anong pinagdadaanan nila sa oras na iyon. Sabi nga ni Epictetus, kung gusto mong umangat, magtiwala sa pagtitiwala ng tanga at tanga. Ibig sabihin, kung gusto mong mag-grow, okay lang na hindi ka laging aprobado ng lahat. Halimbawa, suot mo yung outfit na gusto mo, tapos may nagsabi ng, ang weird mo. May dalawang choice ka. Una, maniwala at mawalan ng gana. O pangalawa, ngumiti at isipin, trip ko ito. Hindi ko kailangang magpa-apekto. Kapag natutunan mong mag-detach sa opinyon ng iba, mas malaya kang mabuhay. Hindi mo na kailangan ng approval para sumaya. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang magustuhan ka. Narito ang tatlong paraan para makapag-detach. Una, tanungin ang sarili, bakit ako affected? May saysay ba yung sinabi nila? May halaga ba sila sa buhay ko? Pangalawa, alalahanin ang values mo. Kapag alam mo kung sino ka at ano ang pinaniniwalaan mo, hindi ka matitinag ng panlabas na ingay. Pangatlo, i-practice ang pag-let go. Kapag may negatibong comment, isipin mo lang para itong dahon sa ilog, hayaan mo lang siyang lumutang palayo. May kasabihan din mula kay Lao Tzu, care about people's approval and you will be their prisoner.
Hindi ibig sabihin nito na wala kang pakialam. Ibig sabihin lang, hindi mo hinahayaang kontrolin ng opinyon nila ang takbo ng emosyon mo. Kapag pinili mong i-detach ang sarili mo sa sinasabi ng iba, mas magiging totoo ka sa sarili mo. Mas magiging confident ka at mas magiging malaya ka sa pagdedesisyon at pagkilos. Tandaan, hindi mo kontrolado ang iniisip ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kaya sa susunod na may pumuna, pumintas o mambaba, huminga ka at tanungin, buhay ko ba ito o buhay nila? At piliin mong panindigan ang sarili mong halaga.